Oh, si Red. Si Barako. Hi, Ni. Ayun, si Barako. Kita na rin, oh. Hi, Nini.
Sarapan ng konti eh.
Tara, doon tayo sa iniihaw doon. Iikutin ko muna itong konti.
Oh, meron pa oh.
Yan. Umang.
Ang dami dito rin.
Hi, Ni. <laughs> Nini. Si Nini ka ba?
Ayun kasi yung ihawan eh, oh.
Ayun pala, maliit ah. Dibuhat pa. Dibuhat pa yung ano, ihawan niya. Yung pala maliit eh. <laughs> Ay pala maliit ah, oy. Mga sanga-sanga.
Ganda rin naman eh.
Wala silang iniihaw ngayon.
Ito mo yung mga ano, yung tawag yung mga ba- ano, yung suso. Tutok mo.
Wala kaming ulam.
Hindi pa sila ba yung isang tilapia? <laughs> Eh, tilapia.
Kawayan pa, kawayan pa.
Nandun pala yung maliit na ay, ihawan eh.
Ha?
Ayun, di buhat.
Yung?
Ihawan.
Saan?
Nandun. Ayun oh, <laughs> nandun.
Ah, ayun sa likod.
Di buhat.
Ang taas pa. Ayun ah, yung kay Popoy pinadala ko.
Asan? Wala ah.
Ayan, tikman mo.
So well done.
<laughs> Well done. Medyo ma maku- kumunat na yan.
Ay, yung ano, yung talabang malaki.
Oh, yung malaki, binigay ko kay tatay.
Ay, bumuka yun oh.
Bumuhay ka sa ilalim. Iskabel. Iskabel.
Hi.
Ah, ano yung fish pan niya?
Ah, bakit may plate? Oh.
Ako na electric fan. Ay,
Ay, wala magluto oh.
Ano to? Ah, talaba.